UnOriginal content, ano ba ito at ano ba ang epekto nito sa ating mga account? Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please wag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! UnOriginal content, ano ba ito at ano ba ang epekto nito sa ating mga account? Ito po ay isa sa mga mabigat na violation na maaari mong makukuha. Guys, unoriginal content, ibig pong sabihin ay nag-upload ka po ng video or content na hindi po sa inyo. Kinuha nyo lang po sa ibang content creator or ibang mga apps or sites or platform. Kahit ano pa yan guys, mapa-photo man yan, music, video, pag hindi po sa inyo at kinuha nyo at in-upload nyo sa inyong account ay magkakaroon po kayo ng unoriginal content. So ano po ba ang mangyayari sa account ninyo guys? So, unang-una, magkakaroon po kayo ng copyright claim. Kasi guys, magki-claim po yung may-ari ng video kinuha nyo. Kung monetize po kayo is maghahati po kayo ng owner ng video kinuha nyo or ng music ng video in-upload nyo. Pangalawa guys, pwede po kayong ma-demonetize or wala po kayong earnings kasi dahil sa issue ng unoriginal content. Pangatlo, worst guys is i-remove or i-delete po ni Meta ang inyong account, ang inyong profile or page kapag nag-report po yung mga owner ng mga kinuha nyo pong mga videos. So, sayang po yung pagod natin guys kasi i-delete po yan ni Facebook. So, wala po kayong magagawa. So, sayang lang yung pagod nyo guys kung meron kayong mga earnings sa stars, ads on reels, lahat po, wala po, hold po yan, wala kayong makukuha kasi demonetize po. Sayang lang yung pagod natin sa pag-edit ng video, pagkuha mo ng video, sayang lang, wala pa ring mangyayari, okay? Ngayon, kung hindi ka pa naman po monetize, ang mangyayari po ay magkakaroon po kayo ng violation, restriction, at hinding-hindi po kayo makapag-apply ng any monetization tools kasi po meron kayong unoriginal content. Dapat nyo po muna yang linisin. Tanggalin nyo po muna yan guys kasi kahit naabot mo na po yung requirements or criteria, Hindi mo din po yan magagawa. Okay guys, may isa po kasing nag-share po guys, nagtanong po siya kung bakit daw hindi niya pa nakukuha yung kanyang or hindi pa siya nakapag-apply ng monetization in stream ads. Ngayong naka 60,000 minutes views na po siya, nakuha niya na po lahat ng criteria guys. Ngayon tinanong ko po siya, ano po bang nangyari ma'am? Ano po ba ang violation niyo? Sabi niya, meron siyang unoriginal content. Ngayon, sabi ko, i-delete niyo po yan ma'am kung meron kasi hindi po talaga kayo makapag-apply. Sabi niya, dinilit niya daw po yun. Pero nung makita ko guys, may 1.1M views na siya. Sabi ko, oh wow, grabe, ano ba yung content na yun? Sinilip ko, pinuntahan ko yung bahay niya guys, nakita ko. Kaya tinanong ko, sa'yo ba yung content na yon? Sabi niya, hindi. So yun po yung nagiging harang guys. Kahit nakuha mo pa yung 60,000 minutes views, naka 1M siya guys, pasok na pasok talaga yung 60 minutes views doon. Kasi kahit 60,000K or at least 100,000K po yung nanood ng inyong video, makukuha nyo na po talaga ang 60,000 minutes views at makakapag-apply po talaga kayo ng in-stream ads niyan. Pero yung sa case niya guys, kasi mayroon siyang issue at hindi sa kanya yon at unoriginal content yon, hindi hindi siya makapag-apply guys. Kung pababayaan niyo po yan ma'am, posible pong madelete po ang inyong page or inyong profile. Kaya linisin nyo na po yan at wala po talaga tayong magagawa. Magba-back to zero po talaga kayo. Sayang lang po yung pagod na ginugol po natin dyan. Kaya guys, ito po yung lesson learned po natin guys, no? Gumawa po tayo ng original na content yung sa atin kasi yun po ang gusto ni Meta. Yung original na mukha natin, boses natin, tayo yung nakikita. Kasi guys, gusto niya authentic, original sa'yo. Huwag ka pong kumuha sa iba, okay? Alam ko po guys, ang hirap po kunin ng 60,000 minutes views. Masakit sa ulo at nag-iisip tayo kung paano ba talaga natin yun makuha. Guys, okay lang yan na matagalan po tayo. Basta po ay original at sa atin po yung ginagawa natin. Kasi huwag mong maliitin ang mga AI ni Meta. Guys, ang gagaling na dedetect niya yan lahat guys. At saka yung ibang guys, huwag pa kayong pakampante yung mga ibang creator guys. Gumagamit yan sila ng right manager na kapag kinuha mo yung video or content niya guys, kahit 10 seconds lang or 15, mga ganon, ay magkakaroon po kayo ng copyright or unoriginal content. Okay. Sana nakatulong tong video to, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Guys, please like and share po para marami pa pong makakaalam sa mga baguhan. And pa-follow na din po ako for more tips. Thank you so much. God bless. Mwah.